Good evening, guys! Welcome to my channel, Annie Bulleser Vlog. For today's video guys, nagkatay ako ng dalawang langka. Nilalagay ko sa, sa plastic para easy to eat na lang. Yan, ay yung isang langka to at saka ito na. Ayan. Lilinisan ko guys, ilalagay ko ito sa plastic para madali lang kainin. O, diba? Kapag, mas masarap pala itong ganituhin kaysa yung anuhin mo, yung lilinisan mo. Gagawin mo ng candy. Ito, ito yung mga buto niya guys, oh. Gagawin ko naman to. Ilalaga ko to pagkatapos namin dito. Ang tamis-tamis. Dalawang langka ang nakuha ko ngayon. Kaya isipan ko nga, ano, lilinisan ko. Lagay ko sa rep. Masarap kayo. Ang tamis-tamis guys, oh. Juicy pa siya, oh. Kaya ating kakainin. Buti nakaabot ako dito. <laughs> Marami pa ito guys. <laughs> Ayan, oh. Yummy, ang sarap. Tamis. Um, ito, ayan, lalagay ko to sa ano. Ito guys, oh, ang laki. Yan, hinihimay ko. Ngayon lang hapon to, kaya ginabi na ako dito sa pag ano,
Uy, ang aking cellphone nasaan?
paglilinis. Ewan ko sa'yo.
Ay, ito, ano to?
Ayan. Wala ka naman dala sa labas. Lilinisan natin to. Samahan niyo ako. <laughs> Ayan. Juicy. <laughs> Tamis-tamis.
Tamis, tamis.
Tanim daw niya to ng kapatid ko. <laughs> Buti nakakain pa ako. <laughs> Pakita mo kanila, ang sarap.
Thank you, Lord. Hmm?
Dito lang ako nagsawa ng langka. Alam mo naman sa Maynila, mahal ang langka doon. Talagang kinikilo. Eh dito, pag gusto nung gustong kumain, ayan, kumain kayo. Bukas lang kayo sa ref. Yan, oh, juicy juicy, oh. Hmm? Ah, guys, fresh ko, fresh ko pa.
Kami, wa mabunot ang phone. Ang T V.
Ayan. Ang sarap-sarap. Kapal-kapal talaga. Juicy juicy pa siya. Ayan guys. Oh. Ang sarap talaga. Yan lang makainaman dito sa probinsya. Libre lahat ang mga prutas. Free. Lilinisan ko na lang to para ano. Tatabi ko rin tong buto kasi masarap din tong almusal. Kakainin namin to sa umaga. O diba? Free talaga lahat. <laughs> Ayan, may nakukuha rin kaming santols guys. Yung mga ano dyan. Sa ano niya. Kaya langka lang ang talagang ano madami. Meron pa nga dun, laking-laki. Eh, yung mga anak, yung mga apo niya guys, hindi naman kumakain ng mga ano eh. Konti-konti lang, tsaka yung anak niya. Patikim-tikim lang, kaya kami dalawa ng kapatid ko ang kumakain talaga.
Pars, ano bang ginagawa mo? Nagpadala ng pera gamit ang Palawan Pay.
With just Palawan Pay at Palawan Express Pera Padala, anytime, anywhere na
Ayan. Maka, may prutas na, may ano pa, may buto pang pang-almusal. Bukas ng umaga, lalaga ko tong buto. Yun ang pang-almusal namin. <laughs> Namin dalawa, kasi dalawa lang naman kami dito. Ayan. Kain kayo ng langka. Hindi ko rin mauubos to eh. Musta naman ang ano natin ito.
I want to eat one. Wow, sarap. Makapal. See?
<laughs> Nakakain na siya ng tanim niya. <laughs> Pag may tanim nga daw, may aanihin. Mahilig yan siya magtanim guys. Ang dami kaya namin tanim dito. Nagtatanim na rin ako ng ano. Pero gulay yung tinatanim ko. Okra, Chinese kangkong.
Ayan.
Magandang gabi, bayan. Simulan natin ang balitaan sa raid na hinalang Pogo.
Ayan, nag, nagtatabi rin ako yung medyo ano na kasi gagawa kami bukas ng ano, ng turon.
Tinalakay ng National Bureau of Investigation kasama mga tauhan ng Philippine Army ang isang resort sa Puerto Galera sa Oriental Mindoro na hinalang may illegal na pogo.
Sarap nga ito sa turon na may langka. Yan ang ano namin.
Arestado sa operasyon ang Chinese na may-ari ng resort.
Project bukas. Pupunta kami ng syudad dun sa bahay niya.
Live mula sa Puerto Galera, nagpapatrol si Jen.
Nationals ang uh, natagpuan doon, pero hindi naman sila nagawang maaresto dahil hindi sila inabutan na nagsusugal.
Gabi na to.
Sa halip ay kinuha lamang ng N B I ang detalye ng kanilang mga passport, pinotocopy ang kanilang mga passport na maaaring magamit sa mga gagawin pang investigasyon. Pagpasok ng search warrant, magkasamang sinalakay ng National Bureau of Investigation, Mimaropa at second Infantry Battalion ng Philippine Army ang isang resort sa Barangay Sinandigan sa Puerto Galera.
Ayan guys, oh, sa isang, kumbaga, isang lusok.
Ang impormasyon na natatanggap ng N B I Mimaropa, may iligal na operasyon ng Pogo sa resort.
Ang laki.
Pero pagdating ng mga opisyal, walang bisitang bumungad sa kanila. Kaya inisa-isang pasukin ang mga kwarto sa resort kung saan natagpuan ang ilang Chinese nationals.
Gagawin natin tong turon. Turon na may langka.
Sa alpa namin doon, ay maingay yan gabi-gabi.
Kahit ano na lang magawa.
Marami inuman na nagsusugal sa loob. Kaya pagpunta namin doon, pasok namin na gano'n, with, uh, with ano, malinis na lugar. Pero pinasok namin mga rooms, doon nakatambak yung uh, uh, baccarat tables, mahjong tables, and uh, some other gambling paraphernalia.
Yan. Nagtutubig na siya. Yan, lagay natin dito yan sa basura.
Sabi ng N B I, mukhang natulugan ang kanilang pagdating dahil mahirap ang daan patungo sa resort na nasa itaas ng bundok. Pero makikita mo ano ang panatag.
East. Di ba nagkakaroon sa Batangas? At uh, may narinig ako na itong mga yate ay pupunta dumidiretso sa mga uh, ports na yan, yung private ports nila, even the water taxis, nakakadiretso yan diretso sa mga resort nila.
Kagayatin ko.
Nahanda na ang kasong isasampa laban sa may-ari ng resort. Subalit may mga natagpuan din na maraming laptop pero hindi ito uh, nakumpiska ng uh, katauhan ng N B I Mimaropa dahil hindi ito nakakasaad nakalagay dun sa search warrant na issue ng Calapan City R T C.
Yan, ang dami-dami na.
Pero sabi na sabi ng N B I Mimaropa ay uh, sila magsasagawa pa ng karagdagang mga investigasyon at kung kinakailangan ay mag-a-apply sila ng panibagong search warrant para makakuha pa ng iba pang mga detalye doon sa laptop na iyon para Malaman kung ito ba talaga ay may kaugnayan sa operasyon ng illegal na pogo. Kabayan.
Anong saan dinala yung mga Chinese na nahuli din dyan, yung maraming Chinese?
Yung mga Chinese, kabayan, uh, hindi sila inaresto dahil hindi sila inaaktuhan, uh, na aktuhan na nagsusugal, sila ay nakita lamang na nagtatago doon sa kwarto.
Langka kayo diyan. <laughs> Titinda na ako ng langka dito. Langka-langka kayo diyan.
Ang iba sa kanila, sabi ni Mayor Ilagan, pagkatapos ay nagsialisan na dito sa Puerto Galera, habang iba naman ay lumipat ng ibang resort. Kabayan.
At alamin pa natin kung legal talaga mga pasaporte na hawak-hawak nila.
Yes, kabayan, may mga hawak ng kopya ng passport ng N B I Mimaropa at ito, at ito ay kanina lang i-verify, kabayan.
So malamang na ito ay casino lang, sabi ni Mayor Ilagan, dahil walang pogo sa kanilang uh, bayan.
Yun ang sabi ni Mayor, uh, hindi ito pogo, uh, part daw ito ng uh, dahil sa mga resort, may mga aliwan daw, may mga libangan, uh, at wala, uh, sugal lamang daw ito. Pero sabi ng uh, N B I Mimaropa, dapat may legal umano ito sa search warrant, uh, isang Pilipina nga nagpapatakbo noong resort bukod dito sa may-ari, kabayan.
Makain ba kayo nito guys?
So marami pang iimbestigahan sa naturang resort ng N B I.
Yes, yes, kabayan, uh, kinukuha pa nila ang iba pang mga detalye, ang impormasyon, uh, nagko-coordinate pa sila sa ibang ahensya ng pamahalaan, kabayan.
Dati naglalaway ako nito pag nakakita ako sa palengke, kaso lang hindi ako makabili kasi sobrang mahal. Ang singkwenta pesos mo, kakunti lang.
Maraming salamat, Jen Santos, live mula sa Puerto Galera sa Oriental Mindoro.
Ilang piraso lang eh.
Sa mga ilegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Hindi natagpuan ang alkalde sa kanyang mga nakarehistrong address.
Ito guys, natatapos na ang ating pag-babalat ng ating langka. Ilalagay ko na lang siya dito sa plastic para lalagay sa freezer. Ayan.
Paghahanda ng pagdeposito sa libangan, kailangan biglang pagtitinda ng pambayad ng paparating na July billing ng Meralco.
Ayan.
Ang inaasahan ko sana naman bumaba naman. Kasi alam mo na ngayon may problema pa nga kami. Kailangan ko magtipid-tipid muna para naman maipabayad ko sa darating na bill namin.
Yan na guys.
Pero hindi mayaman muna ang lahat ng mga customers ng Meralco dahil big time ang magiging dagdag singil sa paparating na July billing. Mahigit dalawang piso na dagdag power ng
Yan, naka-box-box na sila. At saka itong pang ano ko, iniba ko na rin.
pesos hanggang mahigit one thousand pesos na dagdag singil sa mga ordinaryo.
Yung medyo overripe na ito, yung panggawin namin ng turon, panghalo sa turon.
Ito na resulta ng desisyon ng Energy Regulatory Commission na hatiin sa apat ang malaki ang dagdag singil noong June.
Yung mga extra-extra ba?
Ang total pesos noong June,
Ayan, nilalagay ko na yan dyan. Ayan, no. Sayang din ito eh.
na lagpas buwan.
Ito panghalo ng aming turon bukas gagawa. Papakita ko rin sa inyo. Ayan.
Pagpasok po ng
Yan, puno-puno. So ito, ang dalawang langka namin dito nga medyo medium size lang, nagiging apat, apat na plastic. So guys, thank you so much for watching. Please subscribe our my channel, Annie Bulleser vlog. Thank you. Love you all. Bye-bye.